Hello guys! Another cook with me. So for today's video, magluluto lang ako ng tinolang manok. Eto nga si Johan ay wala sa mood dahil nga sinisipon. Dahil na rin siguro magpapalit na yung weather, eh naninibago ang kanyang katawan. Kaya ngayon ay medyo wala siya sa mood. Kaya naisipan ko na lang ipagluto siya ng tinola. Bumili na rin ako ng mga kakailanganin kanina naghatid ako sa school. Bumili na nga ako ng isang buong manok at etong mga papaya. Isang malaki at isang maliit. At eto pa nga ang mga iba kong nabili, malunggay, bawang, sibuyas at luya. Hinugasan ko na pala itong manok at pinahiwa ko na din doon sa pinagbilhan ko. At ire-ready ko na rin ang mga ibang kakailanganin. Habang ako nga ay naghihiwa dito, meron namang batang nagbabantay. At eto na nga, nang mai-prepare ko na lahat ng mga kakailanganin, nag-start na rin ako magpainit ng mantika. At nang mainit na nga, nag-start na rin ako maggisa ng luya, sibuyas at bawang. Iginasa ko lang pala ito ng mga 1 o 2 minuto hanggang sa lumabas ang kanilang aroma. At isinunod ko na rin ilagay itong hiniwang manok. Igigisa ko lang pala ito ng 2 o 3 minuto. At tatakpan ko din to hanggang magtubig. At eto na nga, nagtubig na nga ang ating manok, ay maglalagay na rin ako ng mga pampalasa na paminta at patis. Pwede din pala kayo maglagay ng seasonings dito. Hinalo ko lang para magmix yung mga pampalasa na nilagay ko. At naglagay na rin nga ako ng tubig. Dinamihan ko nga ang tubig para mas maraming sabaw. Hahaluin ko lang at tatakpan hanggang sa kumulo. Habang hinihintay ko nga kumulo, eh nag-start na rin ako maghimay ng malunggay. At eto nga, nang kumulo na nga, eh nilagay ko na rin itong hiniwa kong papaya. Hiniwa ko lang pala itong maliliit para mas madaling maluto. At papakuluan ko nga ulit hanggang sa lumambot na ang papaya. At eto nga, nang kumulo na nga ay tinry ko muna ang isa kung malambot na. At nang malambot na nga ay nilagay ko na itong hinimay kong malunggay. Pinakuluan ko lang to ng 1 minuto at pinatay ko na din ang apoy. At eto na guys, ang ating tinolang manok. So ayun lang guys, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!